So magandang umaga sa atin, no, mga idol. Nandito tayo ngayon sa S M Rosario. Ah, naggala-gala lang kami dito, no, mga idol. Yung likod pala niya, no, mga idol, ah, cinema yan. Ah, kung gusto niyo manood ng movie, no, mga idol, pwede kayo pumasok dyan. So ngayon, ah, papasukin natin yan, no, mga idol, no, dito. Atras ka doon para makita yung cinema. So ito pala yun mga idol, yung cinema sa S M Rosario. So iba-ibang ano, may mga movie na papasukin natin doon, no, mga idol, no. Titingnan natin kung anong mga movie nila. So ito yung ano, pinaka-hallway nila, no, mga idol. Ah, papunta doon. Ayan. Let the love the cell. So Jason, meron dyan, no, mga idol, no. Ah, meron din dito, no, mga idol. Ah, kung gusto niyo magpa-picture yan, ah, pwede kayo dito magpa-picture mga idol. Umupo lang kayo dyan. So actually dito mga idol, ah, maganda siya. Ah, malaki kasi itong S M Rosario, no, mga idol. Ah, meron din siyang palaruan dyan. Eh, kung gusto niyo naman mag-isa, magmuni-muni kayo, ah, pwede kayo umupo dito. Ito yung upuan ng mga idol. Ah, para sa mga single na walang hindi double, no, mga idol. Ah, dito, upo kayo dito. Ah, you and you and me, good uh, movie, no, mga idol. So ito siya na portion, ah, sa mga single, ah, walang mga jowa, pwede kayo mag-asa dito, umupo kayo dito. So dito papasukin natin mga idol ang ticketing booth. So dito na sa right portion ng mga idol yan, ticketing booth yan. So actually mga idol, marami siyang nakapila dun. Ito pala yung ticket nila idol, oh. twelve thirty P M, three hundred. Ayan, nawala na. Ay, sa pag-ibig. <laughs> Sa pag-ibig. Sa pag-ibig na pala doon. Yung portion na doon mga idol. Ah, sa pag-ibig na pala yun. <laughs> Akala ko part pa yun ng cinema. Ah, hanggang dito lang pala no mga idol, no. Ayun, no. Cinema entrance. Ha?
Ayun pala yung ano, ticketing booth yan dyan banda. Ah, ayan, tapos dito ka ang entrance dyan. Entrance two. Cinema entrance two no mga idol. Dito pala. Yun pala ng mga portion mga idol. <laughs> Pag-ibig pala yun doon. Ah, dito pala. Yung entrance nila. Kung gusto nyo manood, ah, family, mag-enjoy kayo no mga idol dito. So balik tayo doon sa hallway mga idol. Ang ticket nila idol oh, ah, three hundred, make two. Meron ding ano, tip, the ship show. Ah, Let Love Sell. Oh, three hundred no mga idol no. So sa Barbie din mga idol, three hundred. Tingnan nyo naman ng three hundred. Oh, meron ding ano. Ayun ko ano yan. <laughs> Divan. Ano <clears throat> Ay, ito siguro yung ano, entrance sa cinema yan. Entrance one. So gala-gala muna tayo no ngayon mga idol.